Magandang tanghali! Oras na naman para maghatid na tayo ng ating estudyante. Kaya hinanap ko na ang bag ng tupakin ko. At kikis na tayo para mawala na rin ang tupak ko. <laughs> Ayan, lalabas na tayo papunta doon sa ating service. So, dito na nga ang aking mga estudyante. Kanina pa pala sila nag-antay sa labas. So, papunta na rin kami sa aming kutsikil. At habang naglakad-lakad, marami kaming nakikitang mga marites naming kapitbahay. <laughs> Ayan na ang isa. Ito pangalawa. Nakikimarites sila sa amin. Ayun pa yung isa, nakikishout out. Kaya tawa na lang ako ng tawa. Kasi raw, nagsasalita daw ako mag-isa. <laughs> Hindi naman, marami naman akong kasama. Ayan nga sila oh, ang aking ebidensya. Ayan, malayo-layo rin pala ang park ng aking kutsikil. Nandun sa kanto ng terminal namin. Kaya hindi kami nagsawa sa paglalakad. Ayaw naman nilang magpakita sa kamera. Kaya ako na lang palagi ang nakikita. <laughs> Ayan, umista pa sandali at nakimarites na rin dahil nahawaan na ako. Ito na ang aming uh, kutsikil. Puno kami. Kasi anim ang pasahero ko, ang service ko. So ayan, pinahawakan ko kay Tupakin ang aking kamera para meron kaming ebidensya sa daan. Paahon na kami. Ito pala ang aming kalsada. Sa una lang maganda. Pagdating sa gitna, lubak-lubak na. <laughs> Kasi sa bundok nga naman, una lang ang maganda. Ayan nga siya oh. Kita nyo ba? Kaya pinapos ko dyan para hindi makita ang mga lubak na daan. Dito nga pala kami dumaan sa Abuab kasi dito ang magandang kalsada. Tingnan nyo, talagang probinsya. <laughs> Wala ka man lang nakikita kahit anino ng mga multo. Wala na kasing tao dahil medyo mainit ang lugar na to. Ito pala may isa, may isang naligaw. At saka aso, pasaway na aso, ayaw pang tumabi. <laughs> Muntik tuloy, madali.
Ito nga pala ang subterminal ng Abuab. Medyo malayo-layo rin pala ang school nila.
Kita yung kalsada?
Kaya hanggat maaari, agahan na.
Ha? Oh, yan.
Dahil baka matraffic. Dito lang sa barangay Abuab, ang magandang kalsada. Pag sa patiis ka, mag, magdaan, ayan, makikita mo ang mga lubak-lubak doon. Kaya dito kami dumaan mga idol para hindi kami matagtag. Ayan, maganda ang daanan dito mga idol kasi maraming mga puno. Ayan, kung nakikita nyo, marami pa ring space dito. Yung lupa na nakikita nyo, bilhin ko sana. Kaso, ang tagal magpadala ni Lolo Meta. <laughs> Lo, baka naman dyan, Lolo Meta, padalhan mo na ako para mabili ko na ang lupa na to. Dahil tatamnan ko ng mga tubo para marami tayong asukal. Medyo malayo-layo talaga mga idol ang school nila. Kasi mahaba na ang biyahe namin.
Kita.
Buti nakisama din ang aming panahon.
Oh.
Napakaganda ng panahon ngayon.
Kita yung mga salubong.
Ayan nga. At buti nakisama rin si Tupakin kong cameraman. Dahil hindi umangal sa haba ng binidyohan niya. So kita nyo nga, ayan, nagkudog-kudog na. Medyo nangawit na nga siya, pero tuloy lang para meron kami talagang ebidensya. Ayan. Marami na kaming nasasalubong na mga kulay blue na tricycle. At medyo iba, at yung iba, kilala tayo at naki-shout out sa atin. Shout out din sa inyo, G B S Toda. Kaya pagpasensyahan nyo na ang mga kuha nitong dulo na dahil magalaw na at nangangawit na ang cameraman kong si Tupakin. <laughs> Ayan. Kaya sa sobrang haba ng biyahe namin, binilisin ko na. Pinorward ko na lang. Ayan o. Pasensyahan nyo na mga idol. Pinorward ko na ha. At hindi ko nalalagyan ng ano, voice effects.
So, malapit na kami mga idol. Dito na lang namin ipapark yung aming kotsikil kasi matraffic na sa dulo at medyo papasok ang school nila. So ayan na nga, umistop na ako. Pinambibigay ko na ang bag nila. Ayan, ingat kayo. Bye-bye!